And lastly, grace trains you for endurance. Ang buhay ay mahirap. Ang pagiging alagad ng Panginoong Hesus ay mahirap. In fact, ito'y imposible. Ito ay struggle kaya yung lakas na magpatuloy ay kailangan natin. Ito'y manggagaling lang sa Diyos. Kaibigan, tanda mo ito. Hindi mahalaga kung anong sinimulan mo, pero ang mas mahalaga ay kung ano yung natapos mo. Na-realize ko ang bagong relasyon ng mag-asawa mukhang successful. Bakit? Kasi hindi pa sila dumaan sa mga kahirapan at challenges kaya parang sweet na sweet pa rin sila hanggang ngayon. Pero ibang usapan na kapag ang kanilang relationship ay tumagal na ng thirty, forty o fifty years at patuloy pa rin silang lumalago sa kanilang pagmamahal, naku, nakakamangha ang ganitong relasyon. Bakit? Dahil nalampasan nila yung mga pagsubok at kahirapan. Hindi lang sila hanggang umpisa. Kaibigan, parehas din ito ng pagmamahal natin sa Diyos at ng pananampalataya natin sa Kanya at ng lahat ng ginagawa nating paglilingkod sa Kanya. Parehas lang ito. Kailangan ito makasurvive at hindi lang mag-survive kung hindi lumago. Nakakalungkot kasi maraming nag-umpisa lumapit sa Diyos, naging excited maglingkod, pero nang dumaan ng problema ay lumayo sa Diyos. Kaibigan, hindi mahalaga na umpisahan natin. Kung hindi, ang mahalaga ay kung ano ang tinapos natin. At kung gusto nating matapos yung karera na hinanda sa atin ng Diyos, ay kailangan natin ang grace niya. Minsan ba ay nararamdaman mo na parang ang lahat na lang sa buhay mo ay bumabagsak at parang wala ka ng lakas na magpatuloy at gusto mo na ring mag-give up? Pwedeng ito ay pagkawala ng mahal sa buhay, karamdaman, depresyon, disability, disappointment, problemang pinansyal at iba pa. Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, kaibigan, pero sa biyaya ng Diyos ay mapapagtagumpayan natin ang mga kahirapan na ito sa buhay. Sasanayin tayo ng grace ng Diyos para maging matatag. Grace empowers us through our weaknesses. Naalala mo ba si Pablo na ilang beses na nanalangin sa Panginoon para tanggalin yung kanyang thorn in the flesh? Ito ay maaaring pisikal na karamdaman o struggle sa isang kasalanan. Sabi sa Second Corinthians twelve, seven to eight, upang hindi ako magmataas dahil sa kalakhan ng mga pahayag sa akin, ibinigay sa akin ang tinik sa laman. Ito ay sugo ni Satanas na magpapahirap sa akin upang hindi ako magmataas. Dahil dito, ipinamanhik ko ng tatlong ulit sa Panginoon na ito ay maalis sa akin. Kaibigan, hirap na hirap na si Pablo, pero tingnan mo kung anong sabi ng Diyos sa kanya. Sinabi niya sa akin, sapat sa iyo ang aking biyaya dahil ang aking kapangyarihan ay nalulubos sa kahinaan.
Hindi tinanggal ng Diyos ang tinik sa laman ni Pablo, pero napagtagumpayan niya ito dahil sa biyaya ng Diyos. Kaibigan, may mga bagay na maaring hindi mabago sa kasalukuyan nating sitwasyon, pero bibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan at ng kalakasan para makatayo ka at manatiling tapat sa Diyos. Nakita natin sa huling bahagi ng buhay ni Pablo, sinabi niya, Second Timothy four seven, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang takbuhin. Naingatan kong lubusan ang pananampalataya. Kaibigan, bagamat hindi inalis ng Diyos ang tinik sa laman na nagpapahirap kay Pablo, at hindi lang naman yung thorn in the flesh, kung hindi ang dami niyang challenges na pinagdaanan. Pero anong point? Nagawa pa rin niyang matupad ang purpose ng Diyos sa kanyang buhay. Hindi siya sumuko at muling lumalakas tuwing nanghihina. Bakit? Kasi dahil yun sa biyaya ng Diyos. Sabi sa Hebrews four sixteen, kaya nga dumulog tayo sa trono ng biyaya na may malaking pagtitiwala upang tayo ay tumanggap ng habag at biyaya na makakatulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Na-realize ko na kaya napapagtagumpayan ng isang alagad ng Panginoong Hesus yung mga problema at challenges sa buhay, hindi lang ng isang linggo o isang taon o dekada, ay dahil ito sa biyaya ng Diyos. Grace empowers us through our weaknesses. Sabi ni Pablo kay Timothy sa kanyang dinidisciple, Second Timothy two, one to two, kaya nga anak ko, magpakatibay ka sa biyaya na na kay Kristo Jesus. Narinig mo maraming bagay na aking sinabi sa harapan ng maraming saksi. Ipagkatiwala mo ang mga bagay na ito sa mga lalaking mapagkakatiwalaan na makakapagturo rin naman sa iba. Sabi ni Pablo kay Timothy, magpakatibay ka anak. Alam ni Pablo na merong persecution, merong problema sa personal, sa trabaho, sa ministry at iba't ibang challenges na pagdadaanan si Timothy habang tinutupad niya ang purpose ng Diyos sa buhay niya. Now, pansinin natin na hindi sinabi ni Pablo na tigilan mo na ang ministry, mamundok ka na lang at magtago. Hindi. Sa halip sabi niya, gumawa ka ng alagad. Sabi sa verse two, na ituro niya ang lahat ng itinuro sa kanya ni Pablo sa mga tao, magtuturo din naman sa iba. Ito yung discipleship. Ito yung purpose. Parang sinasabi ni Pablo, sapat ang biyaya ng Diyos sa iyo. Kaya ipagpatuloy mo kung ano man ang nasimulan mong pinapagawa sa iyo ng Diyos. Tapusin mo yung karera. Sasamahan ka niya at tutulungan. Sabi ni Pablo sa verse three, kaya nga tiisin mo ang lahat ng hirap tulad ng isang mabuting kawal ni Hesukristo. Hindi isinasangkot ng naglilingkod bilang isang kawal ang kanyang buhay sa mga bagay ng buhay na ito. Ito ay upang mabigyan niya ng kasiyahan ang nagtala sa kanya bilang isang kawal. Wow, sabi dito, ang lahat ng hirap tulad ng isang mabuting kawal ni Hesukristo. Grabe, no? Kaibigan, naisip mo ba na nung nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, ikaw ay naging kawal niya?
Totoo na ikaw ay naging anak na ng Diyos, pero ikaw din at the same time ay mandirigma ng Panginoong Hesus. Nung nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, ay nagdeklara ka na ng gera laban sa dyablo at sa kasamaan. Kaya nga ang tanong ay, nakikita mo ba ang iyong sarili na kinamumuhian mo na ang kasalanan? Kasi kung magkaibigan pa rin kayo ng kasalanan, ay baka hindi mo pa sinusuko ang buhay mo sa Panginoong Hesus. Na-realize ko ang problema sa Kristyanismo ngayon ay ang pag-iisip na ito ay patungkol lang sa pagpunta sa langit, pagpunta sa church kapag linggo. At hindi alam ng isang Kristiyano na nung siya ay nanampalataya sa Panginoong Hesus at nagdesisyon na sumunod sa Panginoong Hesus. Kaya nga, kung matatandaan nyo na meron tayong topic patungkol sa spiritual battle. Bakit? Kasi tayo literal na nakikipagdigma sa dyablo at sa kanyang kasamaan. Pero praise God, sapat ang biyaya ng Diyos para magtagumpay tayo. Kaya nga sa tulong ng Diyos ay kailangan nating paunlarin yung ating endurance. Pero paano? Una, embrace God's purpose. Kagaya ni Pablo at Timothy, alam nila yung kanilang purpose at niyakap nila ito at tinupad. Narealize ko maraming alagad ng Panginoong Hesus ang napagtagumpayan ng kahirapan. Bakit? Dahil alam nila yung purpose ng kanilang buhay. At doon sila nakatingin. Nakafocus sila sa direksyon ng Diyos sa buhay nila kahit may problema. Nagtiwala sila na may gagawin ang Diyos sa problema nila upang patuloy nilang magawa yung inuutos ng Diyos sa kanila. Recently ay meron kaming challenges na pinagdadaanan and minsan tinatanong ko kung matatapos pa ba itong mga problema na ito. Alam mo, pinaalala sa akin ng Diyos na, na magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa Kanya, sa pagtupad ng pinapagawa niya sa akin at hindi ako dapat mag-alala. Bakit? Kasi kung ang bagay na pinag-aalala ko ay mangyayari at magiging hadlang ito para makapaglingkod ako sa Kanya, ay hindi niya ito hahayaang mangyari. Kaya alam ko na siya mismo ang magsusolve ng aking problema. Na-realize ko na ang lahat ng challenges ay panandalian lang. At sa biyaya ng Diyos tayo ay makakatayo at makapagpapatuloy sa pinapagawa ng Diyos sa atin upang ang kanyang pangalan ay mag-glorify sa buhay natin. Sabi sa First Peter one, six to seven, ito ang inyong ikinagagalak, bagamat ngayon sa sandaling panahon kung kinakailangan ay pinalulumbay kayo sa iba't ibang pagsubok. Ito ay upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong higit na mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagaman sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri, ikararangal at ikaluluwalhati ni Hesukristo sa kanyang kapahayagan. Sabi sa talata ay maaaring tayo ay dumadaan sa mga pagsubok.
Pero ito ay sa sandaling panahon lamang. Pero pagtapos ng mga ito, ay magiging mas matatag daw tayo. Magbubunga ito sa atin ng paglago. Sabi sa Santiago one, two to four, mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag dumaranas kayo ng iba't ibang uri ng pagsubok. Nalalaman ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis, ngunit hayaan ninyo ang pagtitiis ay magkaroon ng kanyang ganap na gawa upang kayo ay maging ganap at buo. Sa gayon, kayo ay maging ganap at lubos na walang anumang kakulangan. Now, hindi ibig sabihin na matutuwa ka dahil nahihirapan ka. Hindi, ibig sabihin lang ay maaari kang magalak dahil habang dumadaan ka sa pagsubok na yan, ay magmamature ka, lalakas ka. Sabi diyan, magbubunga ka ng pagtitiis para ka maging ganap at buo. And then, paano ka lalago ang iyong katatagan? Be filled with the Holy Spirit. Sabi sa Galatians five sixteen, ngunit sinasabi ko, mamuhay kayo ayon sa Espiritu upang hindi ninyo tuparin ang mga nasa ng laman. Narealize ko para mapagtagumpayan natin yung mga bagyo ng buhay ay kailangan nating mamuhay ayon sa Espiritu. Nagsimula ito nung tayo ay nanampalataya sa Panginoong Hesus. Ang banal na Espiritu ay nananahan na sa atin. Kaya lang, ay maaaring hindi tayo filled with the Holy Spirit. Ang ibig sabihin ay maaaring tayo pa rin ang nasusunod sa buhay natin at hindi ang banal na Espiritu na gumagabay sa atin sa araw-araw. Siya ang nagpapaliwanag sa atin ng katotohanan ng mga pangako ng Diyos at siya ang nagpapaalala sa atin ng direksyon ng Diyos sa ating buhay. Kaya kung gusto mo mapagtagumpayan ng hamon ng buhay, ay kailangan mo mamuhay ayon sa banal na Espiritu. Lalakad ka kasama siya. Lalakad ka kasama ang Diyos. Ang ibig sabihin, hahayaan mo na siya ang magkontrol sa lahat ng desisyon mo. Hahayaan mo na ang kalooban niya ang masunod araw-araw. Hihilingin mo ito sa Kanya araw-araw. Lord, fill me with your Spirit. Ikaw po ang gumabay sa akin at susunod po ako. At pag ginagawa mo ito, ano ang sabi sa talata? Hindi mo matutupad ang mga nasa ng laman. Mapagtatagumpayan mo yung pagnanasa mong bumalik sa dating buhay na malayo sa Diyos. Mapagtatagumpayan mo ang mga paborito mong kasalanan. Mapagtatagumpayan mo ang mga temptations na humihila sa iyo para hindi sumunod sa Diyos. Pangatlo, kailangan mong gawin para maging matatag sa biyaya ng Diyos ay expect God to bless. Kailangan nating asahan ang pagpapala ng Diyos. Kailangan nating asahan na siya ay faithful na gagawin niya kung anong ipinangako niya sa atin. At dahil dito sa expectation natin na ito, magkakaroon tayo ng endurance o katatagan sa pinagdadaanan natin. Sabi sa Santiago one twelve, pinagpala ang taong nagtitiis ng pagsubok dahil kapag siya ay nasubok na, tatanggap siya ng putong ng buhay na pinangako ng Panginoon sa kanila na umiibig sa Kanya. Ang sabi sa talata ay pinagpala ang taong nagtitiis. Ang ibig sabihin, Hindi nag-give up sa pagsubok, kundi patuloy kang nanampalataya sa Panginoong Hesus, patuloy kang naglingkod sa Kanya, patuloy mong pinaniwalaan ang kabutihan niya at ipinamalita mo ito sa iba. Alam mo ang gagawin ng Diyos sa iyo? Ang sabi sa talata, tatanggap ka ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Darating ang araw, ikaw ay makakatanggap ng pagpapala na ito kung hindi ka susuko at patuloy mong mamahalin ang Diyos. Sabi sa Second Timothy two twelve, kung tayo magtitiis, maghahari naman tayong kasama niya. Kaibigan, balang araw sa biyaya ng Diyos ay kung magtitiis ka at patuloy na tutuparin ang layunin ng Diyos sa iyong buhay, patuloy kang magpapakalago sa pagmamahal mo sa Diyos at sa kapwa, ang sabi sa talata ay maghahari kang kasama niya sa langit. Ang ibig sabihin nito, bibigyan ka ng reward ng Diyos. Ikaw ay bibigyan ng mas malaking responsibility, mas malaking privilege ng Diyos. Si Corporal Desmond Doss ay isang medic na naka-assign sa Company B, seventy-seventh Division ng U S Army noong panahon ng World War Two. Siya ay lulusob paakyat sa kalaban sa mataas na mataas na bangin. Sabi ni Doss sa kanilang officer na manalangin muna dahil ang Diyos ang magliligtas sa kanila. Kaya lang ay ang mga kapwa sundalo ni Doss ay hindi naniniwala sa kanya. Sa kabaliktaran ay palagi siyang pinagtatawanan at pinagkakamalang nasisiraan ng bait. Maraming nagtangka para tanggalin siya sa serbisyo dahil nakakadistract daw yung kanyang pananampalataya sa kanila. Pero ganun pa man, naging matiisin at matyaga si Doss sa pag-intindi at pagmamahal sa kanyang mga kapwa sundalo. Kaya't nung nakita niya na napaka-imposible, napaka-mapanganib nung gagawin nilang pag-akyat sa napakataas na bangin, ay nagmungkahi siya na manalangin dahil ito lang ang magliligtas sa kanila. Alam nila na nag-aantay yung mga kalaban na nagtatago sa mga puno, halaman, sa mga tunnel, caves, at nakaamba sa kanila yung mga baril. Kaya lang ay hindi sila naniniwala sa panalangin, hindi sila naniniwala sa Diyos. Ganun pa man, dinalangin pa rin ni Doss ang kanilang tagumpay at kaligtasan. Naunang umakyat yung Company A at sa tindi ng labanan ay maraming namatay sa Company A na halos hindi na nito kayang umusad paakyat. Napilitan ng Company B na kinabibilangan ni Doss na sumugod. Naging matindi rin ang labanan pero kahit na ganon ay nagawa nilang pasukin, akyatin ng teritoryo ng kalaban at magtagumpay. At ang nakakamangha dito ay kahit isang sundalo sa Company B ay walang namatay. Meron lang isang nasugatan pero dahil lang yon sa isang bato na tumama sa kanyang kamay. At hindi nila maipaliwanag kung paano nangyari yung miracle na yon. Sila ay gumawa ng report at pinadala nila sa Amerika. At ang nilagay nilang official na report, alam mo, sinabi nila doon, Naligtas kami dahil nanalangin si Dos. Kaibigan, hindi ko alam kung anong pinagdadaanan mo. Kung kagaya ka ba ni Dos na parang walang naniniwala sa'yo, parang napaka mapanganib ng trabaho, parang kalaban mo ang lahat kaya't nanghihina ka na din. Kaibigan, sa biyaya ng Diyos, ikaw ay palalakasin. Asahan mo na darating ang kanyang pagpapala sa iyo, na darating hindi dahil sa sarili mo, kundi dahil siya ang ating faithful God na tumutupad ng kanyang pangako. Si Dos ay pinagpala sa kanyang pagmamahal sa Diyos at sa kanyang paninindigan at patuloy na pagiging salt and light sa kanyang mga kasamahan. Kaibigan, maaaring dumadaan ka sa pagsubok ng buhay at nawawalan ka ng pag-asa. Kaibigan, sa biyaya ng Diyos ay manampalataya ka sa Panginoong Yesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Kapag ginawa mo ito, ay patatawarin ka niya sa iyong kasalanan. Bibigyan ng buhay na walang hanggan at bibigyan din ng bagong direksyon sa buhay. Isang direksyon na magbibigay sa iyo ng purpose at meaning. Kung itong nais ng puso mo ay ipahayag mong pananampalataya mo sa Panginoong Yesus sa pamamagitan ng panalangin kahit nasan ka ngayon. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Yesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan, patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga'y binubuksan ko na ang aking puso, pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na yung aking kasalanan. Gabayan mo po ako araw-araw. Tulungan mo akong matupad ang purpose mo para sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa iyo. May nagsabi, The grace of God does not relieve me of my responsibility to be obedient. The grace of God makes possible my obedience. Kaibigan, napakaganda ng plano ng Diyos para sa atin. Una ay iligtas tayo sa kasalanan kahit hindi naman tayo deserving. At pagkatapos nun ay sisimulan naman niya ang paghubog sa atin dahil tayo ay kanyang naging anak na. Una, grace sanctifies you to become Christ-like. Tutulungan ka ng Diyos na maging obedient. Ipapaalala sa iyo ng Diyos na ikaw ay anak na niya at ikaw ay mahal na mahal niya. At ipapaalala niya sa iyo ang magandang plano niya para sa ikabubuti mo. Pangalawa, grace inspires you to serve. Dahil sa biyaya ay binigyan tayo ng privilege na maglingkod sa Diyos. At pangatlo, grace trains you for endurance. Mahirap ang buhay, ganun din naman ang paglilingkod sa Diyos. Pero dahil sa biyaya niya ay magkakaroon tayo ng lakas at mapagtatagumpayan natin ang mga hamon ng buhay. At kapag patuloy kang umuunlad sa mga area na ito, ay magmamature ka at tatanggap ng crown of life balang araw. God bless.